So what's up guys, good morning. So ay, gamit natin tong C F Moto four fifty N K. Malalakarin lang tayo guys. <coughs> Ay, ubo pa rin. Walang sawang ubo guys. So first time natin ilalabas to guys ngayong araw, since kakukuha natin kahapon, gagamitin na lang natin. So may i-deliver lang tayong documents guys sa Langigan. So yon, gamit natin tong motor natin. So ganda talaga nung tunog niya guys, Ducati style. Lakas ng torque. <coughs> So since nandito rin tayo guys, review rin natin tong motor. So gustuhan ko dito yung side mirror niya malapad, kita yung buong likod. Tapos yung handlebar malapad din, yung dalawa, ang kabilang dulo malapad siya. Tapos may bar end na rin siya guys, oh, makapal, bakal. <coughs> Tapos yung panel niya full T F T, L C D, digital, five inches. Tapos meron siyang trip meter, fuel, ito na, fuel gauge, gear time. Tapos yung degrees niya guys, Celsius. Tapos pwede mo rin tang ito connect sa my cellphone guys, via Bluetooth. Pwede kang magpa-music. So equip na rin siya ng U S B charging port. So yung displacement, displacement niya guys is four hundred forty-nine point five ata C C. Tapos two hundred seventy degree parallel twin.
Tapos yung seat height niya is seven hundred eighty. So bagay sa atin na maliit lang, for only five one yung height. Ganda. Panalo guys. Hindi ka mamay bibitin sa overtaking. Lakas yung power niya. Tapos kahapon nagpagas tayo ng five hundred, abot siya hanggang dito. Tapos ngayon dito na lang siya. So I think medyo malakas naman sa konsumo ng gasolina. Pero all good siya guys sa four hundred fifty c c na motor. Maganda na. So ang maganda pa dito guys is naka traction control system na rin siya. Yun. Tapos naka slipper clutch na rin. <coughs> Yun guys. Tapos yung brake master niya sa harap, yung lalagyan ng brake fluid niya is eto na rin. Parang high-end na, gaya ng mga sports bike, ganun. Sa mga high-end na motorcycle. So kung rinig nyo lang yung, yung tunog niya guys, pa personal, ang ganda. Hindi ka magsasawa na pakinggan. Pagas tayo mamaya guys, full tank. Try natin kung ilan yung full tank niya. So mainit lang sa makina yung kanya guys kasi naka-short lang tayo. So first time lang natin ilalabas to since nauwi natin kahapon.
So tahimik din yung kanya guys. Ang maganda dito is tahimik yung fan niya, unlike sa Duke natin dati. Sobrang maingay yung tunog ng fan niya pag gumagana. Tapos sobrang init pa sa makina yon, hindi gaya na ito. Medyo hindi masyado. <clears throat> So checkpoint guys. Si Sir Foronda. Uy. So driver's license lang daw guys. Ah, dito naman, since meron naman tayo. Yun. Thank you sir. So yun. Driver's license lang talaga yung tinignan. So ganito kahigpit ng checkpoint dito guys sa Candon. Kahit naka big bike ka or any, paparahin ka talaga. So dyan, ini-make sure lang nila na lahat tayong nagdra-drive is meron tayong driver's license. So all goods naman yung papers natin, yun lang, sales invoice lang yung hawak natin dito sa papel muna. Kasi wala pa yung original O R C R natin guys. Siguro after, kasi dati yung Duke two hundred ko, five days lang meron na yung O R C R niya. Hindi ko lang alam ngayon kasi pagkasabi kahapon, hindi pa daw dumating yung P N P clearance niya galing sa H P G. So ang alam ko baka matatagalan konti. <clears throat> Baka after three weeks na guys, ganun. So daan na lang tayo guys pa full tank since nandito na lang din. Dito lang din tayo para di na tayo patigil-tigil mamaya pag uwi. So ang pagkasabi kahapon is premium. Yun. Ilan natin kung ilan yung full tank niya guys. Kasi fourteen liters yung kon nito eh.
So, ang init, ang init sa pa yung makina. Eto. Since marami-rami pa naman yung natitira, alam ko, konti lang to. Uh, full tank, premium. sixty-nine point seven zero.
Nakaset pala yung three hundred kanina.
Sir?
Nakaset po pala yung three hundred kanina, sir.
Okay lang, dagdag mo na lang, sir.
Dagdagan ko na lang po.
Oo, oo. So, nakaset yung three hundred.
Hindi ko pala na-cancel.
Magpa-plus na lang, ano?
Bali three hundred na, sir.
Oo, sir, oo. three hundred kasi naset ni kuya yung three hundred kanina, di niya napansin.
Okay na, sir. Sakit ko ba?
Sagad mo pa, sir? So, ito na. Ramdam ko na yung bigat, guys. three hundred na lang din, kuya. Yun. So, bale six hundred, guys. So, yun, guys. Tapos na tayong magpagas at tayo'y dumiretso na sa ating pupuntahan. So, ito yung mga ano, kompleto pa. Mga Christmas light. Three Christmas light ng Candon City. Lakas ng torque. Grabe. Hindi nakakabitin. Gustong gusto ko to. So, dito na tayo sa may bypass road. Tas daan tayo dito papuntang Eco Park.
Oh, ganda rin guys yung acceleration niya. So pala, yung high beam nito guys, di ko mahanap kasi may kwan sa passing light. So parang doon na ata naka-indicate yung kwan niya, yung high beam niya. So pangit naman kasi pag, pag mag-high beam ka, lalo na pag sobrang dilim na, pinupundo mong hawakan yung, yung kwan niya guys, passing switch niya. So parang ganyan oh, oh, ganyan. So wala siya dito sa may panel niya. Di ko alam, sa mga naka C F Moto four fifty N K dyan guys, baka alam nyo guys kung paano, or sadyang wala lang talagang high beam, or baka yung ilaw niya diretso na na malakas talaga. Pero since di ko naman pala, di ko naman din natatry sa gabi, di ko alam kung gaano kalakas. So sunod na labas natin guys, try natin pag gabi para tignan natin kung yung lakas ng ilaw niya is pang high beam talaga. Kasi kahit saan mo tignan guys, oh, wala siyang switch ng high and low beam. So malapit na tayo guys. Konti na lang, dito na tayo. Dito tayo. So guys, uh, end muna. So guys, tapos na tayo. May dinaan lang tayo guys. So diretso na tayo. May dalawa tayo pa yung lalakarin, tapos uwi na. That's all for today's videos guys. Follow for more videos. Thank you. Till next vlog guys. Thanks.